Ay, dito na pala yun. <laughs> Maliligaw na naman ako. Bali pupunta pala tayo ng Bocaue, Bulacan. Bibili lang ng basahan. Makapag-ride lang. Walang magawa eh. Busy kasi tayo kaya hindi makapag-ride. Kaya bili na lang tayo ng basahan sa Bocaue. Total mura din naman dun eh. So bale sa mga magtatanong nga pala ano kung bakit parang hindi tayo lumilingon. <laughs> Chest mount kasi yung gamit kong ano, lagayan ng camera. Yung camera ko kasi cellphone lang eh. Kaya hindi tayo, yung itsura eh, hindi lumilingon kasi nasa dibdib ko lang yung camera. Tapos naglagay lang ako ng earphone sa helmet para marinig yung boses. Tsaka yung wind noise, mawala yung wind noise. Mura kasi basahan sa Bocaue eh. Tsaka para rin makapagmotor-motor din at makapag-ride para maano natin tong ano, medyo ma-stretch-stretch naman natin tong si Fury natin. Napakadumi nga pala na ito. <laughs> Walang linis. Naging ano eh, naging garage queen na lang to eh. Hindi na masyado nagamit eh. Hindi na nakakapag ano. Hindi ko rin naman na video yung nung nag-ride ako ng ano, ng Infanta kasi umuulan, cellphone lang yung gamit ko pang vlog. Hindi pala nakapag-check ng hangin. Check muna ako hangin. Wala yata ah. Air and water. Kaso wala nakalagay ng P S I. May nadaanan na lang. Dito nga pala tayo sa Heritage, no? Subdivision to pero dinadaanan ng mga sasakyan. Shortcut kasi to eh. Paglabas na ito, Loma de Gato na eh. Bali medyo rat-rat tayo kasi anong oras na? three forty-two na. Baka di natin maabutan yung mga nagbenta ng basahan. Hmm, sa mga magtatanong nga pala kung anong cellphone gamit ko, Xiaomi Redmi Note eight. Hindi ito yung pro version ah. Wala eh, wala pa tayong budget sa GoPro eh, o action cam. Ito muna. Dito na rin pala ako nag-edit gamit yung InShot. Tiyagaan lang muna. <laughs> Woo! Medyo nagmamadali na tayo eh.
Woohoo! Woohoo! Yung mga nagtatanong nga pala ng top speed ng motor na to, eh, ayoko sagutin yan kasi ang top speed iba-iba yan, depende sa lugar, sa grade ng ahon ng ano, kalsada. Kung patag at mahaba, eh makakakuha kayo ng mas mataas na top speed. Pero kung ahon tapos mahangin pa, eh, asahan nyo mababa. Tsaka walang relationship ang top speed sa C C. Wala. Horsepower ang pinag-uusapan dun. Tsaka hindi porket mas high speed yung sprocket mo, eh, mas mataas na yung top speed mo. Hindi po yun ganun. May tamang sprocket na ginagamit para sa lakas ng motor. Hindi porket high speed, eh, mas mataas na top speed. Hindi po yun ganun. Pwede nyong habulin yan pero hindi mag-gain ng, sabi ng iba, dati one ten lang tapos nag-sprocket eh nagwa one twenty-five na, nagwa one thirty na. Hindi ho ganun yun. Nakadepende pa rin yan sa horsepower ng motor tsaka sa grade ng kalsada, kung paahon, patag o palusong, sa wind. Yan, yan yung mga factor dyan. Pero isa sa makakatulong para tumaas yung top speed nyo, linisan nyo yung preno nyo, siguraduhin nyo hindi naninikit. Tapos air pressure ng gulong, siguraduhin yung tama. Makakatulong makatipid ng gasolina at saka syempre dadagdag sa top speed nyo yun. Kasi kapag malambot ang gulong, may uh, tigas iku-, paikutin yan. Hirap yung makina. Grabe, basag-basag na dito. Dati hindi naman. Sana magkaroon na ako ng ano, action cam. Sarap siguro. <laughs> Pero diskarte muna habang wala pa. Cellphone gaming. Dito rin ako nag-edit. Diskarte lang mga paps. Huwag tayong magpapasira sa sabi-sabi. Ang gulo ni Kuya, naka-signal light. Walang ibang nakakakilala sa sarili mo kundi ikaw. Sorry, nagmamadali kami.
Madulas. Basa. Oop. Pero makapit naman yung gulong natin, pero wag pa rin tayo magpapakomportable, ano. Huh. Minsan nagmi-misgear ako kasi yung ano, shifter ko uga na yung ano, bearing. Woo! Trip lang tong ride na to. <laughs> Makapag-vlog lang tayo at saka mailabas yung mga gusto nating sabihin. Grabe, usok oh. No, kita sa camera. Mas, mas magandang kabisado mo yung power ng motor mo. Para kapag umo-overtake ka, alam mo kung kaya o hindi. Ano nangyari? Ah! Lapit na. Dito tayo dumaan para hindi masyadong highway, ano? Ay. Salamat. Ganda ng bike, boy, ah. Bait na na. Bait ng bata. <laughs> Shoutout sa kanya. Kahit walang may pake sa atin. Woo! Woo! Sana ganito lang, oh, freeway. Kaso nga lang, ayun na naman. Ang mga magtatanong nga pala, bakit hindi ako naka-gloves, no? <laughs> Napunit yung gloves ko sa biyahe. Nasa bag ko. Hindi ko na sinuot kasi pumapalakpak na. Ang hirap. Mas delikado pa. Ngayon lang naman eh. Sorry na. Init. Woo! Malapit na to eh.
Ano na, ano na, MacArthur. Ang responsive ng quick throttle talaga. Kaso ano, sakit sa kamay. Sa una. Oh, init. Grabe ang traffic oh. Ang galing ni Manong oh. Ah, sumasayaw. Ito na lang, medyo hasa tayo sa traffic na to. Uy, Civic. Naku, alikabok. Naka-open curve pa naman tayo. Bawal maghataw. Oh, grabe. Traffic. Speechless. Chill ride! one oh one. Sa mga bago nga pala na nag-tune ng mga modified engine, no? Lalo sa carb yan. Komplikado yan. Madali yan pero komplikado. Magsimula kayo sa malaking jet, pababa. Nangyari na sa akin yan eh. Nag, nagsimula ako sa maliit. Pataas, ayun, gas gas block. <laughs> Okay. It's way too blank. So, shoutout nga pala sa Green. Yan. Search nyo yan. Mayroon silang Shopee. Tsaka mayroon din silang F B page. Puro eco-friendly yung mga binibenta niyan. Check nyo yan. Kung eco lover kayo, mga paps. Nature lover. Meron silang straw, mga skincare na organic. Kaya panalo yan. Ay,
What? What the fuck?
sarap sanang galitin ng makina eh, no? <laughs> Tagal ko nang gamit ng motor ko, nagigigil pa rin ako. Saka shoutout din sa mga Fury Nation. Strong and alive and kicking. <laughs> Kahit luma na tayo, malakas pa din.
Sad but true, mababa ang value na na itong Fury, pero may history din tong ginawa ng motor na to, kaya para sa akin worth it pagandahin to. Saka nasa puso niyo yan, hindi naman kayo nagmomotor para sa presyo eh. Nagmomotor kasi kayo kasi doon kayo masaya. Ride for life, not for others, di ba? Hindi nyo naman kailangan magmotor na dahil mahal yung motor nyo. Magmotor kayo kasi gusto nyo. Gusto nyo sumaya. Diyan kayo masaya. Parang malambot yung gulong. Lapit na tayo. Minor-minor na, minor-minor. Mahilig kasi tayo magkalikot eh. Wala nang basahan sa bahay eh. Napunit pa yung gloves. Awit. Kahit medyo nagkakanda awit na yung buhay mo, mahalaga nagising ka. Yung mga dati nagtitinda ng paputok, sila na yung nagbebenta ngayon ng basahan eh. Ayun. Ayan. Oo. So, bale yun, anim na balot lang yung nabili natin. Medyo inalat pa. Nabagsak yung chest mount. Basag. Pero okay lang yan. Bale pauwi na tayo guys. Yeah. <laughs> Medyo nakakailang. Nilagay ko yung ibang basahan dito sa harap.
Basa. Kalaban natin, naka-underneath. Underneath ko no. Stock tapos tinabas lang yung tapalodo. Grabe oh, bibigat yung bakal na yan. Daan tayo sa ano na, may kawayan. Nakaka-stress dun sa dinaanan ko eh. Shoutout nga pala sa tropa ko na si REPSKING. Kung gusto nyo ng bodyweight workout yan, subscribe kayo sa channel niya. Marami kayong matututunan dyan, mga proper. Hindi nagtuturo ng mali yan. Gusto ko sana susunod na set na itong motor ko eh, C D I na. Yung Pete's Bike, programmable C D I, ang ganda nun. Ay nako, sure ball yun kapag yun yung gamit. one hundred percent walang tapon. Ito medyo meron pa eh, stock C D I lang tayo eh. Stock map lang yung ano, ignition map. Yung programmable C D I pwede mong baguhin. Yung mga racing C D I naman merong naka saad na ano, na ignition timing map. Kaya maganda yung ano, yung adjustable kasi pwede mong kapakapain eh. Di katulad ng stock. Kung ano yung ignition map nun, yun na yun. Yung racing naman na non-programmable pero merong eight maps, may mga maps yun na nakalagay doon pero hindi nyo pwedeng baguhin. Yun yung kagandahan sa programmable. Ganito na pala dito sa MacArthur. <laughs> Dati nagbabike kami dito lagi. Pabarag ng pabarag yung kalsada. Konti na lang magiging buhangin na to eh. Yung bilihan ng murang R C B pala, hindi natin na, hindi natin, hindi tayo umabot dun eh. Sa Ace Precision, pero susunod, ano natin yan, vlog-vlogan natin yan. <laughs> Wow! Gawa tayo ng vlog-vlogan yan. Okay. Naan tayo sa may kawayan, baka mas madali. Hassle dun sa dinaanan eh. Shoutout sa mga tao naniniwala sa atin kahit iilan lang kayo. Maraming salamat. Itong motor ko nga pala, motor to, hindi to ano, halimaw sa horsepower. Pero maganda sana kung meron programmable C D I kasi medyo madad-, mas madadagdagan natin ng konti yung horsepower na yan. Kung nakaganon tayo. Kasi pwede natin taasan yung R P M limit gamit yung racing C D I na yun eh. Itong stock wala eh. Hanggang dito na lang talaga. Kung ano performance niya, yun na yun. <laughs> Pag racing kasi iba talaga. Hindi totoo yung walang limit. <laughs> Kalokohan yun. Walang C D I na walang limit. Lahat yan may limit, mataas lang.
Pero walang limit. Hmm, hindi po totoo yun. O T W na nga pala tayo sa bahay. Ay, kung pwede ko sabihin. Eh, yung mala M M K na kwento na itong motor ko eh, naikwento ko na sa previous video natin. <laughs> Ayun na. Malapit na tayo sa may kawayan. Mga jeep na to. Ano yan? Bentehan. Hindi, joke lang. <laughs> Ewan ko ilan. Wala ko alam dyan. Pa may kawayan na tayo. Approaching may kawayan na tayo. Hindi ko maintindihan bakit kailangan pa iparehistro yung top box. <laughs> Ay nako. Lambot yung gulong. Mas malambot gulong mo! Sa likod! Sa una lang pala nakakaurat magsalita, no, kapag nagbabiyahe. Pag tumagal, hindi na. Uy, traffic din. So yun sa gusto ko. Mio i one two five. Tipid, matulin. Tapos may compartment. Ramdam na ramdam ko yung lakas ng motor ko ngayon. Gamit ko nga pala lang is Kicks na ten W forty fully synthetic. one thousand five hundred na yung tinakbo ko pero goods pa din, hindi pa rin sunog. Hanggang dito na lang siguro tayo. Palubat na yung cellphone ko.